Hello! Hi! Ayan po, andito na naman po kami sa may palaruan ng bata. Ang gulo-gulo. Pagod na naman, Max. Hello, baby. Where did you go? Broken! Yun, I see your may broken your socks. Ayan, guys. Andito yung kasama ko. Hi. Ayan yung kasama ko. <laughs> Pagod na naman ito, mga katropa. Oh. Ay, Diyos ko. Ayan lang. Ayan ang pangapalaruan dito. Imbis na pahinga, dito, magpahinga, upo, sisigaw, tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan ko. Iisipin na lang, panaginip lahat ng ito. Oh, bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap ko sana'y huwag ka nang dumating. Excuse me. Yes, where did you go? Where? Another play? Okay. I coming. Ayan guys. Pumunta na naman sa isang palaruan. So ayan, titignan ko yun. Ayan, ayan, ayan. Bye. Pupunta raw kami doon. Ayan guys. Ayan. Be! Ito palaruan dito. Ayan, ayan. Ayan.